Ay, tama na.
Oo nga, mag-uusap tayo ha, kaibigan.
O, ilang taon ka?
Ah.
Anong uri kang aswang?
Ay, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Bakit ka pumasok sa katawan? Kung hindi mo alam.
Bakit mo pinipinsala yung katawan? Bakit? Anong kasalanan sa'yo? Dali, para hindi ka na mahirapan. Anong kasalanan sa'yo?
Sagot!
Ah, oh, tama na pa ako masakit.
Ano nga? Tawin mo na. Hindi na.
Masakit.
Huwag mo hindi na. O yan ha, maluwag na ha. Mag-usap tayo. Ano tunay mong pangalan? Ikaw na pumipinsala. Dali, nang hindi ka mahirapan.
Ah, ay, ako si Sinead.
Ano?
Ah, ah, Perez.
Si Naida, no?
Mami po yun. Siya po yun.
Siya na yan.
Siya na to.
Opo.
O sige, dilat na. Tubig.
Tubig, tubig. Ayos mo lang.
Siya na yon?
Opo, siya po yun.
Ah, baba mo yun, tol. Ah, ano.
Opo, nanay, opo, nanay, opo, opo.
Upo ka na maayos.
May laso yung nanay niyo, ha?
Upo ka na maayos.
Ano pong gagawin?
Tayo ka.
May laso. Tuturo ko sa inyo gagawin.
Takot mo.
Hindi, hindi.
Normal yun.
Normal na ano yan. Ang ano lang is, ito lang is, oh.
Basahan mo lang to. Ay, doon na yung
Asan yung langis na pinainom ko? Saan yung nilagay yung langis ko?
Malamig to, tol.
Ayan, wala eh.
Malamig.
Sa loob.
Asan yung langis na binigay? Pinainom ko?
Wala sa akin.
Bigyan mo hindi malamig.
Pangin baso.
Sige lang, yaw, yaw nyo lang.
Asan yung bote kong langis?
Oh. Bagas-basan kayo.
Ano lang, be? Papaano ko lang.
Hilutin mo na to siya.
Oh.
Sige, sige na. Pagta pagtapos na, ano ka muna yung bulbag.
Langis niyo, Mar, sana. Nandun kay Toto. Ay, nandun sa'yo.
Yung bote ko ng langis.
Sa'yo langis mo.
Binigay ko sa'yo, tay. Hindi sa'yo, binigay na. Oh, ano ba? Ano pa
Magulang niyo.
Tagalib
Ano pakiramdam mo? Iba na. Iba na. Sige.
sa Balugbog.
Bus! Iba na.
Balugbog sa amin. Mister Libho.
Yun.
Relax lang po, ha.
Ano yung langis tayo, yung langis ko.
Ano, paano ba nararamdaman niyo?
Masakit po ang ulo, pabalik-balik po yung lagnat. Tapos po yung paa po, may parang may tumutusok po.
Aswang.
Tuwing alas dose po.
Aswang nga eh, naaswang.
Aswang yun, aswang.
Ah, aswang.
Ginagamit lamang yung aura ng magulang, ng nanay niya.
Hmm, pumapasok sa atin.
Paano po yun? Wala na po yun?
Hindi, ituturo ko nga para maalis.
May nakain to, ha?
Huwag kayong kabahan.
Huwag kang kabahan.
Palipad hangin yun.
Hindi, lako nga eh.
Lason yun.
Palipad hangin.
Kinakain.
Mabilis pong pumayat eh.
Tandaan nyo, ma'am, pag gaganyan ang pasyente, kayo lahat malakas.
Huwag kayong mahahawa.
Kayo pinakamalakas kasi pasyente niya mahina na yan. Ha?
Matagal nyo na naramdaman to?
Huwag kayong pagpapakita ng
Ha?
Huwag hilutin.
hina, ha? Lagi.
Mag-isang buwan na pala naramdaman.
Hmm. Kita mo, hindi pa nakakapasok sa perimeter, no?
Oh. Nangisay na.
Pasok na kagad, ano? Hindi pa tinatawag, ha?
Ako'y lola na.
Pahinga muna.
Oh, lola ka.
Ay, pagpahinga muna bago ko ilutin, ano?
May lasong kasi.
Oo.
Lalasin to.
Lord,
Lola, ha?
Pagpahinga muna.
isulat mo nga anak. May papel ka dyan?
Hinang-hina nga.
Pahinga ko muna, oh, lumabas na.
Sige, oh, manghihina kayo kasi isang buwan na ang pinsada, yung lason, eh, labas niyo na yan.
Mahaba dila eh.
Wala sila mag-hug eh.
Mo gusto na mag ano eh, gusto na lumipad eh.
Tutunawin ko na eh. Tutunawin ko, inawat nyo. Ayaw makipag-usap eh.
Ito, hilutin mo ng stick. Yung tignan mo ha.
Ay, tutunawin ko talaga yan.
May ano ka dyan. Ito lang ang pagkain na bukas ha. After na nakainom na siya ng isang baso, pagdating ng ikatlong oras, painumin mo uli. Yung natitirang kalahati, di ba fifteen? One fourth, one fourth ha. Tatlong oras, painin, painitan mo uli yung herbal, one fourth. Dito. Ano itong castor oil tsaka optional. Pagdating uli ng pangatlong oras,
A few moments later.
Ah? Tigil! Ayun na. Tulong! Oh.
pagagalingin mo, hindi. Pagagalingin mo, hindi. Pagagalingin mo, hindi. Ha? Pagagalingin, hindi. Pupugutan kita ng leeg.
Bubunutin mo yan, ha? Ha? Oo, lakas mo! Oo!
Tanggal, tanggal. Tanggal.
Hmm. Bunot ha. Patay mo sa ulo ha.
Wala na, sinakal na ni tatay.
Wala na, pinatay ng tatay. Oo, wala na. Wala na. Pinatay na. Patay na. Giggles tatay. Oo. Pinatay yung tatay.
Maldita, so grabe eh.
Wala, maldita, lumalaban. Lumalaban.
Sino?
Neng!
Sino?
Neng! Gising.
Tayo mo tubig.
Tubig. Oo.
Wala ka ng pangamba, anak ha. Dinodas ko na.
Sa, di ka parang gising. Pag ma...
Baka mamatay na lang yun.
Diretso na yun.
Mm.
Bayaan mo lang yun. Pag, bayaan mo lang yun. Pag siya yun.
Hindi mo pwedeng gawin, hindi mo man kasalanan eh.
Hmm. Hindi, sinisisi siya eh.
Mm.
Sisi yung pagkamatay nung lalaki.
Oo, sinisisi siya. Ano patay niyo? Ayan na.
Kaya ka pala kanina pa sa akin tumitingin eh.
Ako agad. Nanlilisik yung mata tayo.
Hindi ko pa tinitingnan eh.
<laughs>
Umiiyak na.
Oo.
Doon pa lang umiiyak ka na eh, no?
Mm.
Matakot ka na nga, hindi na.
Mm.
Ngayon na yung berdugo.
<laughs> Paghipo pa lang tayo, pag sabi pa ako, ay sus, ramdam ko na, ayan na, umakit. Ay, ito na.
Anak, magpakulo ka ng seven up ha.
Ayan na. Ayan na.